Ito ay isang bullet racing engine na naka-total loss. So, ibig sabihin, eh, bihira na KE.
Oo.
Yan, may dalawa akong KE dyan.
KE nandiyan yung dalawa.
Bumili pa ako lima para mabuo yung dalawa. <laughs> Pare, kasi iba-iba, organic.
Lakas! Oo.
Para sa akin yung two-stroke, ma'am, iba siya na kailangan mong, parang buhay eh. Para sa akin, ha, buhay yung two-stroke eh.
Mm.
Hindi siya ako lang. Tapos pinamachine shop ko rin. Naka-rotary valve kasi ito.
Mm.
Kinaiba ng makina nito, may rotary shaft.
Mm.
So, may rotary shaft siya. Tapos may langis.
Oh, kaya pala parang hinahanap ko yung reed valve.
Piston, may fuel rail. Naka-DI siya, which is direct injected, na two-stroke. So parang doon pa lang 951, parang 1000 cc, na naka-direct injection, sabi ko,
Oo. Nandito yung boss, yung engine na yan.
nakabiyak nandyan.
Ah, silipin natin boss kung ano.
Oo, sige, sige, ma'am.
Alright, ayan mga boski, dumating na kami sa lugar ni Boss Edzel. Yan, thank you na marami boss, napagbigyan tayo. Alright.
Yan siya na, makalat. <laughs>
<laughs> Napakasimple at napakalupit. Ito pala yung ano niya, bar niya.
So, makina ng jet ski, pinagawa ko
Ito ko sa inyo. Talagang itong bahay boss, gawa mo talaga.
Oo, ito yung shop ko talaga. Oo, gawa ng makina, pintura dito.
Napakaganda. Yun. Sell dito sa Parañaque. Yan. Boss, thank you na marami. Napakasolid mo boss sa bagsak muna.
Salamat din. Salamat sa pagbisita.
<laughs> Nakita ko si Boss Edzel kasi nakatransaksyon niya si Sob. Ngayon, inaral namin yung profile niya. Napakalupit ni Boss Edzel.
Hindi naman.
Para isa sa mga talagang kinabiliban ko unang, yung magandang impression ko, ganun. Si Boss Edzel more on 4-stroke, pero meron din siyang malalim sa 2-stroke.
Salamat.
Ayan o. Ganyan kalalim mga boss. <laughs> Yan na yun. Eh, boss, paano ka nag-start talaga ng ano, pag may mekaniko?
So, well, ito kasing business na to sa father ko, tsaka ayan, may mga kaibigan siyang malapit sa kanya na nagsimula sila magmekaniko. So, nag-start sila, actually, siguro 90s yan, nagsimula sila kasama niya si Lolo Mar, which is si Mario Sardanya.
Mm.
Malapit na uncle ko din yan na nasa itaas na. So, malaking tulong si Lolo Mar sa akin dahil marami ako natutunan sa kanya. Siya talaga ang naging mentor ko pagdating sa mga engines.
Mm.
So, nung nagsimula ako sa negosyong to, nung nawala yung father ko, si Lolo Mar ang nagturo sa akin. So, more on 4-stroke ako nag-umpisa. So, since 2017 lang yun. So, medyo baguhan lang din ako. Pero yung passion ko for engines, eh, tingin ko doon ako lalaban.
Mm.
So, sa 4-stroke, ayan, marami ako natutunan. And then sa 2-stroke, medyo nag-uumpisa ako ngayon na Aralin yung mga race engines. So, ito ay isang bullet racing engine na naka-total loss. So, ibig sabihin, wala siyang stator. Pulser lang. Pulser lang ang baon nito.
Pulser lang, boss.
So, uubusin niya yung baterya mo. <laughs> So, ang plano ko dito, nakadalawang deep cycle na baterya para tumagal-tagal. Tapos may naisip akong hydro charging. Paglabas ng tubig galing pump, papasok siya sa hydro charging. May mala battery management system akong gagamitin para alam mo lang yung voltahe, alam mo yung charging, ano mo, voltage mo din. So, para alam mo kung mauubusan ka na. Tapos, sa pagdating naman sa carburation, ito ay naka-Mikuni na backshot. Yung backshot ay nagko-custom modify ng mga carb. Pag tinignan mo dito sa loob, andyan yung may parang ano siya.
Oh, parang may ibubuga pa, boss,
Parang power jet, no?
Oo.
no?
Power jet.
Boss, ano to? Parang susukahan pa ng gasto.
Oo.
Power jet, sir.
Yan yun.
Parang power jet na ano, no?
Oo. Tapos sila na nag-install nitong parang velocity stack na minachine nila sa loob mismo nung Mikuni na 446.
Built-in na siya, no?
Oo.
Sukat pala. Boss, ilan yung bunganga na ito, yung carb na to?
46. So, dual 46 siya.
46 mm.
Ang laki.
Iba din.
Solid, di ba?
Masarap, masarap siya. So, syempre, pagdating sa dual carb, alam niyo naman, mahirap magtono. Tsaka nung unang buo ko nito, napaandar namin siya. Pero umabot kami ng tatlong pihit. So sabi ko, parang may mali. Hindi naman tayo pwedeng magtatlong pihit. So, baba ulit, biyak ulit kami. Buti nagkaroon kami ng ultrasonic. Linis sa ultrasonic. Yun nung pinaandar yun, nakita ko na na may mga iba palang butas na barado.
Okay.
So, yun, nung napaandar namin siya, nagka-problema naman ako sa block.
Sa block naman. Ito siya mga boss, kaya pakita ko lang yan.
Oo. Yan.
Two stroke to ha. Pero parang ano boss?
Naka hard chrome lang. Hard chrome lang siya na stroker.
Okay.
So, dahil stroker siya, may base plate. No, so yung base plate niya, ibabaw tsaka baba may gasket.
Paano?
So,
Para iwas singaw boss, no?
oo, iwas singaw at masusukat mo yung kompresyon. So, marami akong sa airpods ko pa to natabi niyang mga gasket. So, pwede ka mamili ng kapal.
Boss, ano talaga kayo yung linya ng family nyo? More on sa tubig.
Oo, more on sa tubig.
Engine sa tubig.
Yan, pero mahilig din yung airpods ko sa kotse. So, namana ko din yun. Motor, nagkakilala ako ni Boss Art dahil sa KE.
Ayun, puro KE.
Mahilig ako sa KE 100.
KE.
Eh, bihira na KE.
Oo.
Yan, may dalawa akong KE dyan.
KE nandiyan yung dalawa.
Bumili pa ako lima para mabuo yung dalawa. <laughs> Pare, kasi gusto ko sanang bumili ng bago, pero syempre ang bago medyo mahal, di ba?
Lakas! <laughs>
So, yung KE, 5,000 lang, sabi ko. Sige, bili ako isa. Tapos bili ako ulit ng isa. Kulang pa rin sa pyesa. Ayan na, may nagbenta sa akin, tatlo. Sabi ko, sige, bahala na.
<laughs>
Nakabuo akong dalawa. Tapos, nung contact point pa siya, Platino. So, Pag umandar, sumunod na linggo, sabi ko, mahirap to. Nag-iba-iba, organic. Para sa akin, yung two-stroke, iba siya na kailangan mong, parang buhay eh. Para sa akin, ha, buhay yung two-stroke eh. Hindi siya yung tipong magsukat ka lang, may fuel pump ka, yan yung PSI, game na yan. Compression, iba, iba. Para sa akin, iba yung two-stroke. Medyo mas malaki respeto ko sa mga mekaniko ng two-stroke. Sabi, iba-iba din. Iba din siya. Tapos, so yun, yung sa KE, kinonvert ko na lang to CDI.
CDI, oo.
Maganda, ma-feature nyo din yung mga tropa natin na may mga bike shop din.
Pwede rin, boss. Oh.
Oo, sila.
Basta naman recommended mo, tiwala kami sa'yo, boss.
Dalawa yan sila, si Bam Bam tsaka si Kuya Mike, si Master George, nag-convert to CDI. So, yun, mabalik tayo dito.
Ayun.
Yan, naka-stroker. Binagsak ko na to ng 150 PSI. Unang paandar namin, naka 210 to.
210 PSI.
210. So, kumbaga, ayoko muna siyang biglain.
So parang niloko mo siya.
Alalay lang muna kasi baka masira ako na naman. So, binaba ko ng 150. Bago pala ako nagbinaba ng 150, naka 180 ako nun. Nagka-problema ako sa bolt. Bumigay yung kung saan nakalapat yung bolt, yung ng block.
Parang stud niya.
Oh, so nasira yun. Umangat to, pinasok ng tubig yung crankcase.
Okay, yun lang.
So, hirap. Sabi ko, i-close deck na natin. Pina-close deck ko, nagbutas na lang ako mano-mano para umangat lang, dumaan lang yung tubig. So, yun na siya ngayon. Naka 150 to ngayon, binaba ko lang. Tapos pinamachine shop ko rin. Naka rotary valve kasi ito. Kinaiba ng makina nito, may rotary shaft. So, may rotary shaft siya. Tapos may langis.
Oh, kaya pala parang hinahanap ko yung reed valve. Wala pala.
Hanap ko, rotary pala siya.
Oo, rotary. So, alam niyo naman sa rotary, may timing ka na naman na iisipin. So, yun yung trademark ni Sea-Doo sa rotary. Nung mga unang engine siya na two-stroke rotary. Nung lumabas yung 951 na engine ng Sea-Doo, doon na siya nag-reed valve.
Anong bansa, boss, yan? Sea-Doo?
Austria. Yan, made in Austria siya. 717 engine. Austria. Tapos itong mga to, aftermarket na to, yung R&D.
Parang mga race parts.
Oo, race parts ng... Meron din sila pang Yamaha.
Austria. Oh, may ganun pala. Ano?
Oo. Pero...
Europe po ba yan, boss?
Alin?
Yung Austria?
Alin?
Europe?
Ah, hindi ko lang siguro.
Parang ano
<laughs> Oo, pala Europe siguro pare.
Ganito. Hanggang dito, boss, kayo na yung nagfa-fabricate niyan?
Ito hindi, magkasama to ng pipe.
Ah, kasama siya ng pipe.
Oo.
So, pag bibili kayo, boss, part to ng pipe.
Oo. Although, dahil nga ito ay late 90s, bihira, bihira ka na makahanap ng ganito.
Bihira na. Ayan.
So,
Saka di papasadya, gano'n lang.
Oo, pero kasi ito may water jacket na naman ito eh.
Oo, yan nga pala mga boski.
Ayun yung mahirap na mechanism niya sa loob, no?
Off the cam na kwento sa akin ni Boss Edzel na yung pipe ng mga bangkang two-stroke engine is naka parang water jacket,
Oo.
Doble siya.
parang ganun.
Kahit yung stock na ano.
Kagaya na ito. Kumbaga, ito mismo yung pipe pero meron pa daw yung lamang isang pipe sa loob.
Oo. Oo.
Yung boss talaga yung totoong pipe niya.
Oo. Actually, yung stock, may ganun din.
Okay.
Tapos aftermarket, may ganun din.
May ganun din.
Meron naman tinatawag na dry pipe na wala nang water jacket pero nagsispray siya ng tubig sa loob.
Ah.
May
Mga natututunan natin kay Boss Edzel.
<laughs> nagbebenta pa sila dun sa Amerika, hiwalay na computer box.
Alright.
Para lang dun sa spray.
Ah, kailangan po ng machine para umispray siya.
Parang, oo eh. Sabi ko, although dito bihira yun, ako never pa ako nakita ko
Parang water pump, no?
Oo.
lang online. Sabi ko, lalim, lalim na yan ah.
Malalim.
So, ito, naka-water jacket. Tsaka, pag mga marunong sa jet ski, matutuwa sila pag naka-tune pipe ka. Pag nakita, matutuwa yun.
Oo nga. Kita nyo naman, napakaganda. Ang laki.
<laughs> Laki.
<laughs> Tune pipe!
Malaki talaga.
Ito siya mga boss.
Buhaya na yan.
Oh, ayan. Yan yung comparison. No? <laughs>
Kung hawakan niya, sabi, ay ganyan kalaki, oh.
Oh, kita mo.
Bigat.
Sote mo,
Oo.
Ang bigat.
Boss Jimmy.
<laughs>
Laki, oh.
<laughs> Kumbaga, nakakatuwa kasi, kumbaga, two-stroke, may, si Boss Edzel pala, di ba?
Bigat.
Natuto siya sa four-stroke, pabalik siya sa two-stroke. Ngayon, na-appreciate niya, kaya natuwa rin talaga ako.
Oo.
Ngayon, inaaral niya pa yung two-stroke. May knowledge na siya eh, pinagbubungad pa niya eh.
Oo.
Parang,
Dahil, syempre, pagdating sa two-stroke, madalas na hawak mong pyesa segunda mano. So, hindi mo alam yung history nun, hindi mo alam kung gumagana. Kumpara sa bawat four-stroke, mas marami kang mabibiling bagong parts.
brand new, oo.
Oo.
So,
So, iba rin, ibang scenario sa two-stroke. Pero syempre, alam niyo naman sa two-stroke, iba yung power band niyan. Ang downside lang din ng sa jet ski, talagang direct drive siya, di katulad sa motor may cambio.
Oo.
So,
Parang dire-diretso na boss yung RPM niya, no? Parang siyang automatic.
oo. Oo, actually depende na yung parang clutch mo, yun na yung LC mo sa likod.
Automatic talaga. Okay.
Kumbaga kung may pitch pa yan na tinatawag eh. So pag maganda yung mas aggressive yung pitch ng impeller mo, mas malakas yung bitaw. Tapos may gap pa yan, may clearance pa yun dun sa housing.
Ah, may sinusukat din doon.
Oo, although yun naman standard dapat mga less than 0.7 mm, 0.5. Huwag ka magwa 1 mm. Pag nag 1 mm ka, sungaw na yun. Ramdam mo na yun pag sigaw ng makina, ang tagal sumibat.
Okay. Boss, sa ganyan, maputol lang kita, no?
So, sige lang, boss.
So may mga event-event din ng karera ng bangka eh.
Marami, marami.
Yan din ba yung boss? Ganyan din nilalagay nila?
Sa pangbangka, madalas na ginagamit nila Kawasaki.
Ah, Kawasaki.
Kawasaki engine, 650, 750. Yan, yung makina nakataob, 750 yan.
Okay, eto 750cc.
Kaso, ito pinasok ng tubig.
Oh.
So, Yan ang itsura.
Ah, oo.
<laughs>
Pag pala pinasok ng tubig, boss, mga ilang ano lang, pag napabayaan, magaganyan kaagad.
Pare, oo eh. So maganda kung pinasok ng tubig, wala, biyak agad dapat.
Biyak agad, oo.
Linis.
Yun yung risk sa kanya, boss, since yung makina is nasa tubig, prone ka talaga sa ganyang case.
Oo. Oo, which is talagang minsan nangyayari.
Eh, dagat pa.
Oo.
So, safety rin, madalas yung drain plug, yung daanan ng tubig sa likod, hindi na sasara maigi.
Nakabound po ba talaga yan, boss, sa ano, sa tubig?
Ito, medyo malalim din siya eh. Pag nakasakay na to sa loob ng jet ski, ganyan, ganyan.
Below sea level siya.
Gitna lang, pare.
Gitna.
Oo, gitna lang.
Okay. Alright.
So, yan siya.
Pero yan, boss, may napatakbo ka na ba, boss, na ano, na two-stroke engine sa tubig? O meron na?
Meron naman. Oo, pero yun ay mga stock engines lang.
Stock engines.
Oo, na-read pa. So, alam mo na pag read, medyo mas madali.
Read.
Wala ka ng timing ano dun eh.
Oo, mas madali. Ito, boss, parang innovation mo na to eh. No?
Actually, simula nung pagkakuha namin ito, ganito na siya, no? So, mapaandar ko lang siya ng matino, maaral ko. Doon ako medyo happy na kasi iba ng pyesa nito eh. Tapos, oo, tsaka pantago lang natin.
Achievement na yan, boss, pagka ano.
Pantago lang. Tapos yun, pag na-okay ko na, saka ko na tataasan yung kompresyon, babalik natin ng 210.
Yes. Mapapanood ba namin yan, boss? Boss, kung ilalagay ito sa typical na bangka, yung parang ang laman is mga tatlong tao, apat na tao, kaya bang dalhin ng bangka pa yan o magti 360 na yung bangka?
Oo, di, oo. Ah, kaya naman. Yun lang, syempre, yung bigat.
Kaya ba?
So, power to weight mo, medyo, kasi normally, isa lang ang sakay pagkarera. Pero under naman yun. Kumbaga, top speed na lang magkakatalo.
Kasi sobrang powerful na nito para sa two-cylinder na two-stroke
Maganda ilalagay.
Oo, pare.
engine.
Powerful.
Malakas.
Parang feeling ko
Malakas siya.
<laughs> baka gumano na yung bangka eh, sumimplang na eh.
Oo, tsaka maganda nga kung may binubuo pa ako 951, yan maganda rin makita nyo. Yung engine naman na yun, may counterbalance na crankshaft.
Okay.
Tapos, may isa pang piston. Pangatlong piston, para sa air pressure mo sa intake.
So dalawa lang yung connecting rod mo pero tatlo yung piston.
Tatlong connecting rod bale, doon sa countershaft, may isang maliit na connecting rod, may isa pang maliit na block para doon sa piston na third piston, na high pressure siya, papuntang fuel rail.
Ah, okay. So tatlo yung connecting rod, yung sigunyal mo dalawa lang. Yung parang pinakabayag niya.
Oo. Oo, pinaka-main mo.
Ang galing.
Nung una ko din nakita yun, sabi ko, sandali lang ah. Kasi nag-research ako, the third piston, ganyan. So nakita ko sa internet, tatlong piston eh, two cylinder lang to.
Oo.
Tapos yun nga, may maliit siya na piston, may fuel rail, naka-DI siya, which is direct injected, na two-stroke.
So parang doon pa lang 951, parang 1000cc, na naka-direct injection, sabi ko,
Oo. Nandito yung boss, yung engine na yun.
nakabiyak nandyan.
Ah, silipin natin, boss, kung ano.
Oo, sige, sige, mamaya.
Sige. Mamaya, ayan. Alright.
<laughs> Pero grabe yun.
So, dito parang i-end muna natin yung video. Kuha ko ng ibang video para dun sa mga nabanggit ni boss.
Sige.
Kasi susulitin ko na eh. Sayang yung punta.
Ito, yung sa electrical side.
Ay, oh, electrical pala.
So CDI niya naka-MSD.
Ay, MSD.
Coil naka-MSD.
Programmable.
Boss, anong
Programmable.
Kakaiba.
taon to?
Tagal na nito, boss. Buti nga nakachamba pa ako kasi bumigay ito nung una namin pinapaandar. Buti nakakuha pa ako sa eBay. So, dati yung programmable, magpapalit ka na niya, retard rate, timing, tapos ano mo, RPM limit, di saksak lang eh, ganun. <laughs>
Grabe!
Ay, yung ignition coil, yung pinaka-ignition coil niya.
MSD!
Oo, nasira na rin to eh.
Yan. Ang laki.
So, wala na akong mahanap nito. Sana.
Wala na ba sa eBay?
Wala eh. So, ginamit ko na lang yung stock niya, which is ganito.
Oh. Okay. Oh, parang stock na, stock na.
Pero siguradong masisira din yan pagtagal. So, wala ako choice.
Parang 2 in 1 yung dating, no?
So, pag nakita mo yung <laughs>
Grabe, legendary. Legendary MSD. Parang nakita ko, grabe, may MSD na pala nung mga panahon na yan.
parang galing sa ilalim ng tubig na yung itsura niya.
Pero to boss, pang 4-stroke and 2-stroke pwede.
<laughs>
More on 2-stroke talaga siya.
Two-stroke lang yata ito. Oo.
Ay.
Di ko lang sure kasi pati yung pulsar niya, ibang itsura na eh. Normally, naka-ground siya. Ah, normally hindi naka-ground, diba? Tapos pagpitik, saka lang siya mag CDI.
Gamitan pa na ito. Ay, ito yung pinaka-CDI niya.
CDI to sub. Oo, yung programmable niya.
Okay. Oh, grabe, natulala ako. Ngayon.
Lupit na ito. <laughs> Hindi mo akalain.
Andito yung
<laughs> Boss
Sa
bago, hindi ko siya makita.
Edsel lang sa kalam.
ganung taon meron na niyan.
Yan, ito yung mga bangkaan. Sa mga bangka pala tayo talaga makakita ng mga halimaw.
Ito yung nakuha
Ayun
Ayan, ito.
natin. Medyo makinis na.
Ay, makinis yan, sob.
So, meron siyang retard rate. Meron siyang high-speed RPM limit. So, ayan. 8,000.
<laughs>
<laughs>
Hindi ako reservoir. Ayun, no?
Grabe, nandun lang pala yun.
Yan.
Alagang alaga. Makinis pa yun.
Pero kinuha lang yung reservoir kapit doon sa KR.
Nakakamangha yung mga gamit dito. Sulit na sulit. Sobrang ano. <laughs> Sobrang solid.
Sobrang sabi.
Ayan. So mamaya, ano namin, video namin yung iba pang mga nandito.
Tara, labas natin 951.
Ito yung mga KE ni Sob, oh.
Alright.
So, makita tong KE.
Solid.
Ayun, KE ni Sob dalawa.
KE. Yes. Oh, baka sabihin nyo, nasa tubig lang. Ito, kakaibang mag-project si Boss Edsel, mga boski. Uy, KE.
Hindi ko pa napapalitan ng fork eh.
Ayun yung tangke ni Sob. Ayun yung tangke ni Sob, no?
Ang ganda ng gulong. Championato na sa gulong, mga boss.
Galing sa ninong ko.
Champion na ako.
<laughs> Ito yung isa.
Ganda na rin siya. Nakabalance.
Ganda rin ng rims.
May ano rin siya, Sob, oh.
Oh, ito yung isa.
May balancer din siya, oh. Yung rim niya.
Alin?
Ayun yung rim niya.
Ay, oo, nakabalance, boss, no?
Di ba? Nakabalance yung rim niya, no? <laughs> Parang sa Max ng KR.
May balance. Boss, balance ba talaga yun, yung ganun?
Di ko, nung pagkakuha ko, nandyan na siya eh. <laughs>
Oh, meron sa kotse. Di ba sa kotse, boss, may ganyan?
Oo. Oo.
<laughs> Galing sa uncle ko kasi mga saulog.
Galing.
So, yan. So, may mga pyesa ang bibigay sa akin yung mga uncle ko na pang dirt bike talaga, pang motocross.
Mhm.
Ang lupit.
Grabe, pambali ng leeg to. Boss, nakaka-excite matapos yan ah.
<laughs> Kailangan kong iuwi. Ito yung mga pyesa niya, no, pare? Ang dami.
May black pa nga rin sa lamesa eh.
Ah, oo.
Yung mga KE parts ko.
Okay.
KE, oh. Boss, KE talaga yung nahiligan mo, no?
Doon ako na in love eh. Para kang Mexicanong bandido lang eh. <laughs>
Yes! <laughs> Hindi, ano naman. Bagay naman, boss. Bagay na bagay.
Saka yung forma niya, sakto lang, hindi ganun kataas.
Oo.
Yun lang nga, platino. So, naka-convert na yan.
At least naka-convert na, boss. Kasi pag platino, more on may nag-uumido eh. Pag nag-umido, yun na.
Pare, iba din eh. Wala na.
Oo.
Diba, kiskisan pa eh.
Oo, oo, pare, bilib ako sa mga bata na kaya mag-ano ng platino.
Pero kabisado pa rin ng ibang mga kabataan ngayon na nahilig sa two-stroke. Alam nila.
Madalas kasi yung electrician na ano, pag nakita ang platino, maayaw na yan eh.
Umaayaw. Oo. Pero yung mga bata ngayon, boss, na nahilig sa two-stroke, alam nila yung technique talaga.
Oo.
Parang pag nag-umido, wala lang sa kanila. Alam ko na gagawin dyan.
Wala, alam nila.
Kiskisan na.
Basta pag sinabi yung problema, tapos tahimik lang sila, ibig sabihin nun, kaya nila. <laughs>
Kaya nila yun. Yun na yun. Galing.
Silent mode lang.
Silent lang.
Grabe.
Ito pa yung mga ibang makina na naka...
O, ayan na.
Yan yung mga Kawasaki ko na.
Ay.
Kawasaki.